Leading lady ni Flow G sa music video ng kanta niyang Ibon Adarna, hinihinalang ito ang tinutukoy na kanyang kalandian. Si Loraine na nga ba ang ang misteryosong babae na kalandian ni Flow G na inilabas ni Makagago kamakailan? Isang pasabog nga ang ibinahagi ni M G tungkol sa pambabae di umano ni Flow G. Ang kasintahan naman kasi ng O P M rapper na si Angelica Jane Yap ang kanyang tinitira ngayon. Makikita sa mga screenshots na medyo may landiang nagaganap sa pagitan ng babae at ni Flow G. Kaya naman marami ang nag-mention kay Angelica o mas nakilalang si Pastillas Girl. Anila dapat na daw kabahan ang dalaga dahil ang inaakala niyang hindi manlolokong nobyo niya ay may itinatago din pala. Samantala, palaisipan naman sa marami kung sino nga ba ang babaeng kausap ni Flow G na binigyan pa niya ng alias na P A. Ngunit isang video sa TikTok ang viral ngayon sa social media, ipinost ito ng nagngangalang Loraine. Si Loraine ay ang leading lady ni Flow G sa music video ng awitin niyang Ibon Adarna. Sa naturang video ay makikita ang ilang larawan na kasama ni Loraine si Flow G. Kasama din niya ang nobya nitong si Pastillas Girl pero mas maraming larawan na tila piniflex niya ang mga awit. Kaya naman tanong ngayon ng marami, si Loraine nga ba ang kalandian ni Flow G na tinutukoy ni M G? Kaya ngayon natuon ang pansin ng lahat sa isyu ni na Flow G at Angelica Yap. Wala pa naman inilalabas na pahayag si Flow G tungkol sa isiniwalat ni M G. Abangan na lang natin ang susunod na video ni M G kung papangalanan na ba niya ang babae di umano ni Flow G.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!